Good morning. Good morning, mga kapaksiw. Ayan, 5:10 a.m. na ng umaga. Ayan, kailangan na natin kumilos. Parang lahat ng gagawin sa loob ng bahay ay matatapos. <laughs> Ito ang bagong lahat. Coffee muna tayo, mga kapaksiw. Ayan. Yes. Alanganing tabang, alanganing matamis ang aking coffee. At mayroon tayong tinapay. Lalagyan natin ito ng palaman. May palaman ako, mga kapaksiw. Galing ito ng aking board member, Rosdan Broom. <laughs> Kaya, tikman natin, mga kapaksiw, ha. Ayan, mga kapaksiw. Lalove. Yan po ay kanyang business. Yan, peanut butter. Lalove ang pangalan ng kanyang peanut butter. Bili na kayo sa kanya. Ito ay 180 pesos lang ito, mga kapaksiw. Ito ay gawa ng bahay. Gawa lang sa bahay. Ayan, selyado yan, mga kapaksiw. Lalove. Tikman natin, mga kapaksiw, kung masarap, ha. Ito ay gawa ng aking board member, Rosdan Broom. Yes, mga kapaksiw. Yan, open natin. Ayun, oh. Oh, masarap, mga kapaksiw, kasi hindi siya, ano, hindi siya masyadong, puro talaga siya, puro. Puro, mga kapaksiw, puro. Tikman natin yan, mga kapaksiw. Butasin natin yung ating tinapay. Be. Tikman natin, ha. Ano siya, mga kapaksiw, oh. Malambot, hindi siya, ano, tuyo. Ano siya, malambot. Ibig sabihin, puro siya talaga. Puro siya mani. Yes. Nako, your favorites. Yay! Anak ko, papasok na sa school, mga kapaksiw. Ayan. Kain tayo. Ikaw, lalagyan yung sa'yo? Okay na, lalagyan natin. Aking kapatid, mayroon siya tinapay, kalahati na lang. Kaya lang matamis na to eh. Dapat hindi na to nilalagyan. Ayan oh. Mga kapaksiw, lagyan din daw natin, sabi ng kapatid kong paralyzed. Kawawa naman. Oh. Yes, mga kapaksiw, good morning. Coffee time. It's already 5:20 in the morning. Good morning, mga kapitbahay dito sa Block 46. Coffee na po tayo with bread and peanut butter. Sarap.
Grabe, mga kapaksiw, no? Umaga pa, alas 4 pa lang, gising na ako. Ang dami ko nang nagagawa sa buhay ko. Naglaba na ako, naggawa na ako ng yelo. Kasi hindi ako natapos kagabi gawa ng yelo. Ang daming yelo. Ang freezer ko, ang daming laman ng yelo. Halos 100 piraso. Kapaglinis na ako. Grabe. Nakapagyaw-yaw na ako, tumalsik pa. <laughs> Ay, good morning sa mga kapitbahay ko. Shout out sa lahat dito sa Block 46, lahat, sa lahat-lahat ng naninirahan. Thank you very much sa inyong pag-unawa. Coffee muna tayo with matching tinapay and with peanut butter from our board member Rose Dan Broom. Kain. Yes. Alam niyo, mga kapaksiw, no? Ito lang yung kasiyahan natin sa umaga, kundi coffee with bread. Kain. Na, tanda na tayo, mga kapaksiw. Si 53 running na si Ate Bebeth. Kaya, tanda na. Kailangan na natin na limited na ang ating pagkain. Kain. Hello, mga kapaksiw. Good morning ulit sa inyong lahat. Yung mga kapitbahay kong nag-almusal na rin sa ganitong oras, shout out sa inyo. At God bless us. Thank you very much. Bye-bye.